Magkano ang kailangan para makapag-apply sa cruise ship? Complete requirements at gastos. Hi guys! Welcome back! Again, this is Tintin. Today, pag-uusapan natin kung ano-ano ang mga requirements para makapag-apply sa cruise ship. At syempre, magkano rin ang dapat ihanda na budget. First requirement ay mga personal documents, gaya ng valid passport. It costs 950 to 1,200, depende kung regular or express processing. Next is birth certificate. It costs 155 pesos. Makakakuha ito mismo sa PSA or kung gusto nyo naman, meron to sa mga SM Business Center at nasa 300 pesos lamang ito. Madideliver ito mismo sa inyong bahay. Next is NBI clearance, international purposes. It costs 130 pesos to 200 pesos. And the last one is police clearance. It costs 150 pesos to 200 pesos. So, ang total ng personal documents natin ay nagre-range sa 1,385 to 1,755. Seaman's documents. Sa seaman document, kasama dito ang Seaman's Book or SRB. So, it costs 1,000 to 1,800. So, bago ka makakuha ng Seaman's Book, kailangan mo munang makakuha ng STCW or Basic Safety Training or BST na nasa 5,000 pesos. Ang Basic Safety Training ay may apat na courses. Courses include Personal Survival Technique, Fire Prevention and Firefighting, Elementary First Aid, and Personal Safety and Social Responsibility. Year 2004, ginawa ko yung training ko sa Far East Maritime Foundation sa Ermita, Manila. Ang subtotal Seaman's Documents and Trainings ay nagkakahalaga ng 5,000 to 7,000, depende sa location at training center. Medical exam, PEME. Medical package. Full medical package ay nagre-range sa 4,000 to 7,000 pesos. Depende sa clinic at kung anong cruise line requirement. Since I'm from Royal Caribbean International, dalawa ang accredited nilang clinic, which is Supercare and Health Metrics.
Advice ko lang sa inyo guys, make sure na healthy kayo at magpakondisyon kayo before you take your medical exam. Like if you have health problems, example, high blood or high cholesterol, make sure okay at pasado ang medical nyo dahil kahit complete kayo sa trainings at requirements at nagka-problema kayo sa medical, ito yung magko-cause ng delay nyo sa pag-alis sa barko. Visa. If ang joining nyong port is US, you need to get this C1D visa. It range 10,000 to 12,000 pesos, including ang processing fee and interview. Kung Europe naman, you need a Schengen visa. Europe Cruise Line. So it range 7 to 10,000 pesos. Pero depende sa cruise line at embassy fees. So ang subtotal natin sa visa ay 10,000 to 12,000 for most of the applicants. So may nag-question, may bumabagsak daw ba sa US visa? Nung panahon ko, wala naman bumabagsak. Kasi na-brief na kami ng RCCL at complete ang aking mga documents that time. I remember ang question ng US Embassy sa akin is related sa background job ko. Kaya get ready at kailangan confident kayo sa pagsagot. Be honest and dapat hindi scripted ang pagsagot nyo. Miscellaneous or agency requirements. Photos, you need 2x2, 1x1, and passport size photo. 100 pesos. Barangay clearance, 100 pesos. Pag-ibig, PhilHealth, and SSS. If wala ka pa, mag-ready na rin para pag kailangan na ng agency, meron kayong maipapakita. So, ang total natin para sa miscellaneous ay 200 to 300. Other possible expenses ay transportations, papunta ng agency, papunta ng clinic and training. So, get ready for 1,000 to 3,000 pesos. Depende yan kung taga-probinsya ka. So, meals and daily expense during processing, get ready for 1,000 to 3,000 pesos. Uniform or initial gear, minsan free na to sa ating cruise line, 1,000 to 3,000 just to be safe. So, ang subtotal natin for miscellaneous fees are 3,000 to 9,000 pesos.
Grand total estimate amount is 30,000 to 50,000 pesos. Depende kung anong posisyon, agency, cruise line at kung gaano ka-complete na ang documents mo. Yes, medyo magastos sa simula pero sulit talaga pag nakasakay ka na kasi malaki ang kita at ang experience mo ay panghabang buhay na pwede mong gamitin. Tip ko, mag-ipon muna. I-ready ang mga requirements na paisa-isa habang nag-a-apply. At syempre, siguraduhin na POEA licensed agency ang a-applyan nyo para iwas scam. Kung may questions pa kayo, comment lang kayo sa baba. And again, this is Tintin. Thank you and see you again.